Okay guys, ngayon pag-usapan naman natin ang epekto ng AI sa trabaho ng mga Pilipino. Let's go! Ang artificial intelligence or AI ay mabilis nang nagbabago ng paraan ng pagtatrabaho sa buong mundo, pati na rin sa Pilipinas. Ayon sa ulat ng International Monetary Fund or IMF, halos 36% ng trabaho sa Pilipinas ay maaaring maapektuhan ng AI. Sa mga ito, 14% ng manggagawa ang may mataas na posibilidad na mawalan ng trabaho dahil sa mapapalitan na ng teknolohiya. So ano ang mga trabahong unang maapektuhan? Ayon sa eksperto at latest news, ang mga trabahong inuulit-ulit o malinaw na proseso ang pinakakauna-unahang mapapalitan ng AI. Ano yung mga trabahong nanganganib? Ayon sa Forbes Jobs That Will Fall First ay ang data entry at bookkeeping. Kasi ang AI tools ay kaya na mag-input ng data o gumawa ng mga simpleng financial reports. Ayon naman sa news.com.au, robot already taking jobs ay ang customer service at call center agents. Marami ng kumpanya ang gumagamit ng mga AI chatbots at saka voice bots. Next naman ay ang Business Insider, AI may eliminate office jobs. So ayon sa kanila ay ang entry-level office jobs katulad ng admin, legal. Ayon sa CEO ng Anthropic, hanggang 50% ng mga entry-level office jobs ay mawawala sa loob ng 5 taon. Wow, grabe to. And ayon sa World Economic Forum ay ang sales representative at market researcher. Ang AI ay kaya nang gumawa ng mga sales analysis, product reviews at market trends. So bakit ito nangyayari? Kasi mas mabilis at mas mura ang AI kaysa sa tao para sa simpleng trabaho. Kaya na ng AI gumawa ng mga ulat, mag-type ng mga data, sumagot sa mga kliyente at mag-ayos ng mga schedule. At unang tinatamaan ay ang entry-level jobs dahil mas madali silang palitan at hindi kailangan ng critical thinking at saka empathy. Okay? May mga trabaho pa rin na mahihirapan palitan ng AI kagaya ng healthcare. So ito yung mga doctor, nurse, therapist kasi kailangan ng emosyon at judgment. Next is yung education. Ito yung mga guro kasi tao pa rin na mas epektibong nagtuturo sa paaralan. Next is creative jobs. Ito yung mga artist, writer, tsaka designer kasi kailangan pa rin ng originality. Next ay personal services. Ito yung mga barbero, mekaniko at fitness coach kasi kailangan pa rin ng personal na contact. Ano yung mga pwede mong gawin para makapag-adjust? Number one ay mag-aral ka ng mga bagong skills. So matuto ng any AI-related skills katulad ng prompt writing, data analysis, content creation gamit ng AI. Gumamit naman ng mga free online courses mula sa YouTube, Coursera, Google at iba pa. Number two, palakasin ang human skills. Mag-focus sa skills na hindi kaya palitan ng AI katulad ng critical thinking, leadership, teamwork, tsaka communication. So number three, gamitin ang AI bilang katuwang, hindi kalaban. So halimbawa, kung ikaw ay writer, gumamit ng AI para mas mapabilis ang paggawa ng mga draft. Kung ikaw ay accountant, gumamit ng mga AI tools para ma-automate ang mga simpleng reports. Pang-apat, makilahok sa retraining at support programs. So maghanap ng mga government programs o NGO training para sa upskilling. So sumali sa mga tech communities na tumutulong sa pag-shift ng career.
So ngayon, ang AI ay may malakas na epekto sa trabaho sa Pilipinas, lalo na sa mga entry-level at repetitive jobs. So hindi lahat ng trabaho mawawala, pero marami pa rin mababago. Makasurvive ka kung handa ka matuto ng mga bagong teknolohiya. I-apply ang AI para mas mapabilis ang iyong pagtatrabaho. So huwag matakot gumamit ng AI. Sa tamang kaalaman, mas mapapabilis ang iyong gawain. Yun lang at maraming salamat.